Bagong-bagong motor ko ngayon.
Uy, Brad!
Brad.
Anong ginagawa mo dyan? Bago motor mo ah.
Ganda.
Naglilinis ng bagong motor.
Kanino to, Brad?
Sa akin.
Kanino to?
Sa'yo to?
Oh,
Hala.
Ba't ka nagkamotor, Brad?
kahapon ko lang yan binili.
Ba't ka nagkamotor, Brad? Hala, nakamotor ka, Brad?
Kahapon. Oh.
Nga, 500 man lang yung binigay mo sa amin.
Anong pa?
Tapos sa'yo, 200 man lang yun.
Kahapon, magkuha sana kami ng motor dong.
Hala.
Dalawa lang yun sa akin, taglilima kayo.
Ba't sabi? Ba't sabi ng tindera?
Kaya nga, eh bakit ka...
Bakit kayo wala kayo nabili?
Hala, kulang nga yan sa pagkain, Brad.
500 lang, sabi ng tindera.
Kulang sa pagkain.
Oh, 500 man lang to.
500 lang daw to, sabi ng tindera.
Kaya nga, bumalik kami dito kasi 500 lang yung binigay mo.
Kaya nga eh, lima, taglima kayo. Sa akin, dalawa lang.
500 nga.
Hala, paano ka man nagkamotor dong?
Paano ka nagkamotor dong? Dalawa man lang yun sa'yo. 200 man lang yun.
Kaya nga may nabili ako kasi may naloko man ako kahapon ng dalawang tao.
Sino mang naloko mo?
Yung hindi marunong magbilang.
Sino man di marunong magbilang na loko mo?
Oo, kaya nga kayong dalawa, eh, hindi kayo marunong magbilang eh. 2,000 yung sa akin, kaya 2,000 yung sa akin, tapos tag 100 lang kayo.
Sinong dalawa? Anong dalawa? Temsa, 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 temsa.
Kaya nga nakabi...
Tapos ba ito itong pag-ingon og? Sino mo yung naloko mo? Mingon ni ka, Brad. Ah, siyempre. Wala nang iba kundi kayo. Mudagan ni ka, Brad. <laughs> 1, 2, 3, start. Sino ba yung naloko mong dalawa?
Anong naloko?
Oo, yung nalokong dalawa, eh, siyempre, eh, kayo. <laughs>
Ay, buwang ka, Brad!
Yan. Tapos na, malalim na. <laughs> Ilagay ko na to 100. <laughs> Yan. Tapos, lagyan natin ng konting buhangin. Yan. Oh, para makita nila ba. <laughs> Magdating man yun. Ah, yan.
Oh, Brad!
Sabihin ko sa kanila, tag 5,000 yan.
Ano ba ginagawa mo dyan?
Oh! Ah, dito, may palaro ako sa inyo.
Ano ba ginagawa mo? Palaro, ano mo yan?
Ayan, Brad.
Uy, 100 na.
May palaro ako sa inyo.
May 100 dyan ah.
Eh, 5,000 yan. Mamaya na.
5,000.
Pira na yan, Brad.
5,000 yung ipinasok ko.
Oh.
5,000. So magpostaan tayo kung sinong makauna.
Pustahan?
Oh, magpostaan tayo.
Ano mang klaseng pustahan yan?
Magpostaan tayo.
Oh.
May pira ba kayo dyan?
Meron.
Meron.
Meron pang natira dun sa
Okay.
Oh.
ano.
Oh, sige, magpostaan tayo.
Saan ba yun? Ito pala.
Tapos, ano mang gagawin namin? Magkano man?
1,000.
1,000? Ah, sakto.
5,000 yan eh.
Sakto, 1,000 to eh.
Oh, 5,000.
Sige.
Isa yo, 1,000.
Ba't 100 lang yan?
Eh, 5,000 yan.
5,000?
Tag 100 yan. Tag 100 yung laman yang sa loob.
Oh, sige, sige, sige.
Oh.
Magtingin daw.
Oh, 1,000. Paano man yan?
Ay, huwag mo nang tingnan.
Magtingin daw!
Sinong una makakuha ng 5,000 na tag 100, siya yung panalo.
Oh. Oh, sige. Oh. Eh, pustahan mo.
Pustahan tayo.
Sa'yo.
Oh, sa akin, 1,000.
Sige.
Oh, ako man magpalaro.
Sige.
So mamaya na.
Ikaw palaro.
Oh, mamaya na yung 1,000.
Oh, sige.
Kapag kayong nanalo, pag ako nanalo, eh, sa akin na yung pera ninyo, sa akin pa yung pera dyan.
Sige, paano man to?
Oh. Sabay tayong kukuha.
Magbilang ako.
Asa, asa, asa. Bro, Asa man ang kuan bro?
Sabay tayo.
Higot ani imong birahan.
Nara.
Ah, diya.
Ako mo ares bira.
Yeah, one, magbilang ha.
Kamu dia. Oh. Magbilang ako ng tatlo. Pag tatlo, sabay tayong ganyan.
Tatlo, pwede naman.
Oh.
Isa lang para mabilis.
Ay, tatlo.
Di man magkasya yung kamay natin dyan.
Kaya nga liniitan ko ng butas.
Oh, sige, sige, sige.
Sigurado ka, Brad.
Kaya para magkasya yung kamay natin.
5,000 yan, Brad.
O, 5,000, tag 100.
Sige, sige, sige.
Oh.
Gaganyanin ko talaga.
Sige. Sige.
<laughs> Pira na yan, ha?
Sige.
<laughs>
Magbilang ka na. Ang tagal mo naman magbilang ay.
Bilang na, ang tagal bilang.
Oh.
Tatlo lang, tagal pa.
Isa. Dalawa.
Ba't nakaganda na yung paa mo?
Oh.
Daya mong daya mo!
Kaya nga, eh, 5,000 yan eh. Ah. Tatlo!
Agay, ay, ay, buwag ka man!
May limang
Ay!
<laughs> Sa akin na yung pira niyo.
Buwag ka!
<laughs>
Ako muna ipagawas.
Ano naman? Ha?